Hello mga Chong at Chang! Ngayong araw nga ay may biglaan lakad ang mga may ligalig. Pag na rin na nga ang tanawin ay wari ko'y malayo na kami sa kabihasnan. Bigla nga ning nagaya ang Chang nyo dine sa kalaan at namimiss daw ho niyang kumain ni ring bunga ng sasa. Isang mabilisang trivia po muna tayo mga Chong at Chang para po sa mga taga-syudad at hindi alam kung anong tawag sa halamang ito. Ito po ay Nipa Palm. Kaya meron din po tayong tinatawag na Nipa Hut dahil ito po ang ginagamit na pambubong sa kanila o kung tawagin nga ni din ay pawid. Pero din po sa amin ay ang tawag dito ay sasa. At ito nga po ang bunga niya.
O, ere na ho, nakuha natin. Meron pa po tayo doon sa kabila. Uwi na po natin ere.
At ayun nga ni po at magkakaalaman na kung ano bagang lasa nito. Atin na pong titikman dahil kahit ako ay first time ko laan din kumain ito.
Yun.
Patingin daw.
Akin na yung ano.
Kainin mo daw.
Yun ang siya.
Laglag. Ang laki na laman.
Hmm. Parang rambutan. Ay. Parang rambutan.
Ngani.
Mm.
Sarap.
Parang mura.
Oh, ito.
Siyempre, tayo naman. Sarap. Sarap, parang mura.
Parang bingi.
Hmm. Pag matigas na, parang bing mura na.
Pero yun nga mga chong, parang rambutan ang itsura, pero parang buko ang laman at pag matigas naman ay parang bingi.
Tapos yung ah, pakuluan natin yung ano.
Mas masarap siya kapag malambot mga chong at chang. At maya-maya nga ni ay nakakuha ng lukan itong bata ko. Kaya kahit mangunguhalaan talaga kami ng bunga ng sasa ay nanuso at nanlukan na din po kami. Maigi nga rin pong pang-ulam.
Yun, ang lukan. Ngani. At kakainin na ni Tutoy ang fresh na fresh na lukan. Tutoy. Dini kami. Ay, yung palang la, ano noon, laman noon, parang talabalangan, no.
Bingi, ang daming suso.
Wala nga.
Yeah po.
Titikman na ng ating bata. Ah, masarap, masarap Totoy.
Good.
Goods. Walang halong kemikal. Natural, natural.
Ito nga at nakakuha na naman ng mga lukan ang aming utoy. Kaya ang tiyang nyo ay sobrang inggit at gusto din daw niyang manguha. Elementary pa nga ni daw siya nung huli niya itong nagawa at noon ay buhay pa ang kanyang tatay-tatayan na si Tatay Pepe.
Anong nasalat mo dyan?
Lukan.
Ganyan ba ang pag ano ng lukan?
Hindi ko alam.
Hmm. Sige, paano?
Sige. Hindi na nakuha mo suso. Nakakain yan, me. Ang liliit naman.
Wala man.
Ang liliit naman.
Di apagtiyagaan mo yun.
Kung hindi nyo pa minata- may tatanong, ay yan ay magsususo talaga. Si Chang, no. Anong nakakuha mo dyan?
Hindi na ako maka... Ay! Nasira yung tsinelas ko!
Ay, ba nagchinilas ka? Okay.
<laughs> Ah!
Bakit?
Nakakuha na ako. <laughs> Ah.
Tingin daw. Ano yan?
At last. Ay! Ay!
Wala pa.
Ay! Ayan.
Luka, nakakuha na rin. Ang tuwa na rin bata na rin.
Kan.
Meron dyan. Maliit.
<laughs> Ang hawak ko ay ko. Yun, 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 yun. Yun, meron na naman.
Nakakuha ka na naman. Ay, hanip ka.
<laughs>
Kita nyo naman at ang tuwa ng inyong Chang. Kaya kami lumipat pa nga ng pwesto dahil mas madami daw dinin suso at lukan. Pagdating nga namin din may nakapugal pang kalabaw.
Baka ako su suagin. Baka nagapansipa rin. Ang laki pa naman, oh. Nakatingin sa akin. Oh. Baka ako anuhin, oh. Oh. Mabait ang kalabaw. Ayan, sungay niyan, oh. Nakatakot.
Tapang na tapang, kalabaw laan pala ang katapat ng inyong Chang ay.
Bubo.
Sabi ko nga ni, anong hirap naman hanapin ng mga gusto mong kainin. Wala pang laman yan ha. Lalo na siguro kung meron na. Pero huwag ka mag-alala. Pag meron na yan, ay kahit saang kalaan aking gagalugarin. Mapagbigyan lamang ang iyong hiling.
Wala naman linta dito, ano? Wala. Oh, ito. Yan. Butgay ang tawag dyan. May
Dami dami yung ang dami
masakit pa sa breakup ang ano nito. Tusok.
Ha?
Meron din eh! Dali! Meron din eh!
Ah, ang galing dalawa. Ang laki.
<laughs> Ang galing! Ang laki din eh, Sir Niel!
Nakakuha ka.
Hmm, galing. Ang galing. Oh, pakita eh kung paano.
May nagain lang pa inahukay. Para inahukay, no?
Hmm.
Yan, oh.
Oh!
Ano nga ni, ano?
Ang galing.
Namin natin mga nakuha.
Wala man lang isda kung nakapa.
At dahil nga tanghali na ay kami babatsi na. At kami ay gutom na gutom na talaga, kanya-kanya man ding bitbit. Binuhat na din nga ng inyong Chang itong aming anak-anakan dahil takot po siyang tumawid ng tulay at dumaan ng pilapil. Pasama-sama pa, sabi na mag-computer na laan dun sa bahay ay. Yan tuloy, muntik pang mahulog. Pagka-uwi nga ni po namin ng bahay ay hinugasan na ng Chang nyo itong mga nakuha naming suso at lukan. Apasukahin nga muna na ito ng twenty-four oras para talagang malinis bago lutuin. At yan ang inyong aabangan sa part two ng ating huntahan.